Yo, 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 yun na mga tol. So nandito na naman ako at nagbabalik na naman ako. Kung bago ka dito sa channel ko, ako nga pala si D J Sky at nanonood ka ng Usapang Master Tips.
Kahit isisigaw ng pilit mga repa, para mas malinaw ang pihit kada letra.
So ayun na naman, 'di ba? Ganun naman palagi, magbibigay na naman ako ng tips sa mga advice para sa inyo. At itong tips na to mga tol, ay ito yung tips na hindi mo dapat talagang kinaliligtaan. Dahil itong tips na to hindi pa to malamang tinuturo ng lolo mo, ng tatay mo, at ng mga tito mo. Malamang lang, sinabi ko malamang, pero hindi ko sinabing hindi pa. Pero kung hindi mo alam, sasabihin ko sa'yo, at kung alam mo na, sasabihin ko pa rin sa'yo. So yun na nga mga tol, nakita mo naman siguro yung title dun sa thumbnail ng video na to, kaya mo klinik, diba? Pero kung nakalimutan mo na, sasabihin ko ulit. Paano ba makakapagpa-oo ng isang babae sa isang gabi lang? Makapagpa-oo? Makapagpa-oo ng isang babae sa isang gabi lang? <laughs> Ha? Ba? Napaka-imposible nun tol, diba? Ito yung mga bagay na papasok sa isip nyo. Okay? Ito yung mga bagay na iniisip nyo na imposible mangyari. Pero sasabihin ko sa'yo, tol, ha? Sasabihin ko sa'yo na posible to. Posible to. Marami nang gumagawa sa panahon ngayon. At ang problema, hindi mo alam yon. Bago natin simulan ang video na to, ha? Like mo muna yung, yan, yan o, nakikita mo yung like button dyan. I-like mo muna yan, tol, ha? Like mo muna yung video tapos mag-subscribe ka na din sa channel ko. Bigyan kita ng limang segundo. Kapag hindi ka nag-like at di ka nag-subscribe, habang buhay ka nang magiging single. five, four, three, two, one. Congratulations! Maraming salamat. At dahil dyan, di ka na magiging single habang buhay. Kung iniisip nyo mga tol na ang ibig kong sabihin ay makapagpa-oo lang ng isang babae sa isang gabi lang, aba, masyado nyo akong minamaliit mga pare, ha? Masyado nyo akong minamaliit mga tol. Ang ibig kong sabihin makapagpa-oo, hindi lang ganun. Ibig sabihin, madala mo siya sa isang lugar na gustong gusto mo. At mapa-oo mo siya sa isang bagay na gustong gusto mo. At kung matalino ka, alam mo na siguro kung ano yung sinasabi ko.
Kung malabo sa mga nagbibingi hante, ngagit ang daliri ko ang siyang magsisilbing ante.
So number one mga tol, mindset. Ha? Mindset.
Alam niyo kung bakit, mga tol? Kasi ang problema sa ibang mga lalaki, masyadong mahina yung confidence nila.
Sa sobrang hina, naiisip nila, ay hindi ko to kaya. Okay? Hindi ko to kaya, hindi ko to magagawa kasi ang pangit ko, ang pangit ko, di ba? Ang ganda-ganda ng babae na yun, tapos biglang, papatol ba sa akin to?
Ang ibig kong sabihin kaya ako sinuggest ang number one ang mindset kasi ito yung magbibigay sa'yo ng lakas. Ito yung magbibigay sa'yo ng enerhiya, tol, na magagawa mo to, magagawa mo. Dapat iniisip mo yung mga bagay na imposible ay kaya mong gawing posible, tol. Ha? Ibig ko sabihin mga pare, kailangan mo maniwala sa kung anong meron ka. Kailangan mo maniwala dun sa sarili mo, sa confidence na meron ka, para magawa mo tong mission. Okay? Itong mission natin na to, na magpapabago sa kalagayan, mag-aahon sa'yo sa putik, tol. Okay? Mag-aahon sa'yo sa putik sa mga masisikip na lugar. Ano pinagsasabi ko? Yun na nga mga tol, diba? So, ibig kong sabihin, kailangan ikaw muna yung unang-unang tao na maniniwala sa'yo. Okay? Parang sa sales lang yan. Kapag ikaw yung nagsasalita sa harap ng kliyente at nagpapaliwanag ka ng isang produkto, kailangan ikaw muna. Kailangan ikaw muna yung unang makaka-realize o makaka-experience ng mga capabilities ng item o ng produkto na binibenta mo sa kliyente mo. Maniniwala ka dun sa bagay na kayang i-deliver ng item na yun dun sa kliyente mo. So, ibig sabihin dito mga tol, kailangan mong maniwala sa sarili mong kakayahan. Kung hindi ka naniniwala dun sa produkto na binebenta mo sa kliyente mo, hindi ka naniniwala dun sa sarili mong kakayahan. Aba, tol, walang maniniwala sa'yo. So, ibig ko sabihin mga tol, kailangan mong ibenta yung sarili mo. Kailangan mong maniwala sa mga bagay na meron ka. Ito yung mga bagay na magpapaangat sa'yo dun sa sitwasyon na yon. Mindset, tol. Tandaan mo yan. Mindset. So, pangalawa mga tol, mindset ulit. Kapag naset mo na yung mga bagay na kailangan mo iset sa utak mo,
Ng kaya, kaya ko to, okay, kaya ko to, may confidence ako.
kapag naset mo na itong mga to, kailangan mo namang i-ready yung mga bagay na kailangan mong gawin. Naniwala ka na sa sarili mo, pero physical appearance mo, ikulang pa. So parang ang gagawin natin dito mga tol, baback upan natin. Baback upan natin yung confidence mo, yung mindset mo na kaya mo to. In outer appearance naman. So ibig sabihin mga tol, kailangan mo maghanda. Mindset mo, kailangan mong maging gwapo. Sa paningin mo, kailangan mo gwapo ka. Okay? Hindi ka pwedeng sumabak sa isang gera, tol, na hindi ka handa. Yung gabi na tinutukoy natin na to, eh, meron ka pang isang linggo, ba maganda ka? Magpagupit ka, mag-ahit ka, gumamit ka ng mga iba't ibang mga beauty products. Ihanda mo yung sarili mo, bumili ka ng damit na susuotin mo para pagdating ng panahon, okay, pagdating ng gabi na tinutukoy natin dito mga tol, aba, ready ready ka at malakas na yung confidence mo na kayang-kaya mong gawin yung mga bagay na to. Actually mga tol, hindi ko naman pinagdududahan yung tip number one na sinasabi ko. Ang gusto ko lang, i-sure ball natin to, yung mission natin dito. So kailangan natin i-sure ball. Kailangan natin i-sure ball yung gagawin natin mission. Okay, kailangan mo makapagpa-oo, tol. Okay, sa isang gabi para hindi ka na maging, alam mo na, diba? Malungkot sa buhay, lagi ka, lagi ka na lang nag-iisa. Pag nga, At yun na nga, so ibig sabihin ko dito sa video natin na to, hindi tayo naghahanap ng isang matinong babae, okay? Hindi tayo naghahanap ng isang professional at isang hard to get na babae, tol. So gusto kong sabihin sa'yo, ang hinahanap natin dito yung mga babaeng mabilis makuha, okay? Madaling makuha. Yung tipong kayang-kaya natin kunin ng isang gabi lang. Okay? Ito yung mga babae na alam mong may gusto din sa'yo or nararamdaman mo, kaya mong mas mapalapit sa kanya dun sa sitwasyon na yon. So, ibig sabihin, tol, gagamit ka ng isang mga isang kapangyarihan ng mga lalaki, ultra instinct na galawan ng mga lalaki para alamin to. Dahil alam mo naman, di ba? Alam natin mga lalaki kung sino ba talaga yung mga babaeng nagkakagusto sa atin, di ba? Nararamdaman natin yan. At kung hindi mo alam na meron tayong ganito, kung lalaki ka, hindi mo alam, aba, manood ka lang na manood ng video ko at tuturuan kita ng mga ganitong galawan. At kung babae ka at nanonood ka ng video ko, aba, hindi ko alam kung bakit nandito ka, diba? Panlalaki to. Tip number three, mga tol, prospecting. Ano yung prospecting? Ibig sabihin dito, tol, for example, sa school nyo merong magaganap na party. So, itong party na to yung magaganap after one week or after two weeks, okay? So, ibig sabihin dito, tol, habang wala pa yung panahon na yon, kung sa office man, ay meron kayong party, ganyan-ganyan. So, ang ibig kong sabihin, habang hindi pa dumadating yung panahon na yon, aba, dapat naghahanap ka na ng mabibiktima mo, este ng didiskartehan mo. Masama yun, ha? Masama yun. Hahanap ka na ng babaeng didiskartehan mo at alam mong mapapalapit siya sa'yo. Aba, lapit-lapitan mo na. Okay? Kausap-usapin mo na, palagay mo na yung loob mo, magpapansin ka na. Para sure ball, pagdating ng panahon na may party na o dun sa okasyon na yun, aba, hindi ka masisiro, tol. Hindi ka masisiro. At tip number four, mag-practice ka na ng sense of humor. Siguro wala ka nito, diba? Siguro hindi mo alam kung paano to. Na mapapatanong ka na lang ng master, paano ba to ginagawa? Meron ba tong mga proseso? Meron ba tong mga technique? Aba, walang problema. Akong bahala sa'yo. Tutulungan tayo ng kaibigan natin. Eh, at marami nang napapangiting mga babae. Dahil nag-uumapaw mga tol. Nag-uumapaw yung kanyang sense of humor. Kung hindi mo pa siya kilala, eto siya.
Yon, salamat uh, Sky Feather, Master Tips, ayan, sa pag-invite sa akin dito sa channel mo. Anyway, uh, sense of humor, nabasa ko ang sense of humor ay ginagawa nating masaya ang isang bagay na malungkot. Pero, mas malakas ang sense of humor mo kung ang isang bagay na masaya ay gagawin mo pang mas masaya. Sense of humor tips na pwede mong magamit sa pagdiskarte sa babae ay ang tinatawag kong three-hit combo sense of humor.
Bakit tatlo? Para sa akin, mas powerful ang sense of humor kung meron kang combo ng mga to. Una, dapat kaya mong maging flexible. Flexible. Sa lahat ng iisipin mong mga salita, ibig sabihin malawak dapat ang pag-iisip mo. Alam mo ba yung nag-joke ka tungkol sa isang bagay na sinabi niya, tapos tumawa siya? Pero hindi niya alam na may follow-up joke ka pa na mas nakakatawa tungkol din sa bagay na yon. Yun pa lang, combo na. Yung tipong hindi pa niya naririnig yung sasabihin mo or ibabanat mo para mapatawa siya at mapahanga. Dapat magaling kang mag-isip ng mga ibabanat mong jokes at kwento para hindi siya mabored. Sabi nila, dapat magaling kang humugot ng mga sasabihin mong nakakatawa sa kung anuman ang pinag-uusapan nyo. Ngayon, kapag nakaimbento ka na ng sasabihin mo na alam mo natatawa siya, isipan mo naman ng tamang pagkakataon. Diyan papasok yung pangalawa, yung oras. Mas lumalabas ang sense of humor mo kapag magaling kang gumamit ng oras. Timing. Kapag nag-open siya ng isang bagay, doon mo pasukan ng mga salitang matatawa siya. Guys, kapag timing pa lang magaling ka ng tsumempo kung kailan mo ispit yung mga sasabihin mo or jokes mo, ay effective para mapatawa mo yung crush mo. Kaya huwag kang banat ng banat ng joke. Hindi yan paramihan ng jokes. Ina-apply yan sa tamang pagkakataon. Pinag-aaralan mo. Pag-aralan mo kung kailan. Tapos, pangatlo, last but not the least, para makumpleto yung three-hit combo natin, haluan mo pa ng epektibong delivery. Siyempre, yung joke mo, bago lang yon. Bigla mo lang naisip. Hindi mo alam kung matatawa ba siya pag sinabi mo na. Kaya daanin mo sa magandang delivery. Kahit isang linya lang yan or isang salita. Pero pag ang delivery mo ay swabe, sigurado panalo ka sa puso ng crush mo. Kahit yung joke mo ay corny or narinig na. So una, flexible, malawak mag-isip, kaya mong paglaruan ang salita at gawing nakakatawa. Pangalawa, gamitan ng tamang oras. Pangatlo, Kailangan effective ang iyong delivery. Lalabas ang sense of humor mo. Kakaiba ka sa mga nagpapatawa.
So yun lang, maraming salamat sa iyo, Master Dong A, at sa lahat ng mga viewers ko. Hmm. Mag-subscribe kayo sa kanya at kung gusto nyo malaman more about sense of humor, nag-uumapaw nga yan. Sabi ko nga sa inyo, nag-uumapaw yan. Subscribe kayo dyan, hanapin nyo lang Dong A. Okay, panoorin nyo yung mga video nyo kasi ito, sinasabi ko sa inyo, napaka-boring talaga. Napaka-boring ng mga lalaki, hindi marunong magpatawa. At isa to sa mga bagay na kailangan na kailangan nating mga lalaki para hindi mabore sa'yo ang isang babae. Kung dumating na mga tol yung araw o yung gabi na tinutukoy natin, ito na yung gabi ng panghuhusga. Nalalabas yung mga resulta na pinaghandaan mo. Okay? So sabihin natin dumating na yung party, yung okasyon, ito na, didiskarte na tayo mga tol. Diba? Dito mo na i-apply yung mga tips na sinabi ko nung una. Ang unang-una mong gawin kapag nandun ka na, lapitan mo. Kahit sino yung kasama niya, kahit may kasama siya o wala, lapitan mo. Okay? Pero kung nahihiya ka at kulang ka sa confidence, hintayin mong mag-isa. Pero sinasabi ko sa inyo, tol, kapag nilapitan mo ang babae na may mga kasama yan, big impact yun sa kanila. Alam mo kung bakit? Kasi hindi ka nahihiya. Okay? Confident ka sa sarili mo. Pero kung kulang yung confidence mo ba, hintayin mo na lang mag-isa. Basta ang importante, lapitan mo. Okay? Kapag nalapitan mo na, kwentuhan mo, pagaanin mo yung loob, palalimin mo yung usapan nyo. Kailangan ang importante dito, tol, hindi ka boring. Okay? Ibigay mo sa kanya yung mikropono kung ikaw lang yung napapansin mong salita ng salita. Baka kasi gusto niya rin magsalita, tapos ikaw bida-bida ka, hindi mo siya pinagsasalita, eh di mabubor sa'yo yung babae. So kailangan, kapag katapos mo magsalita, hayaan mo rin siyang magsalita. Bigayan lang ng mikropono, tol. Ah, alamin mo yung mga bagay patungkol sa kanya, tapos alam mo na yung mga gusto niya, alamin mo yung mga gusto niyang pinag-uusapan. Tapos pre, kapag medyo nagkakagaanan na kayo ng loob, ha? Yung nagkakagaanan na kayo ng loob, tanong mo sa kanya kung may karelasyon na siya. Walang problema yun kung meron karelasyon na, ba, trilyon. Kung wala siyang karelasyon ba, swerte mo na. Diba? So, ibig kong sabihin dito mga tol, kailangan mo muna pagaanin yung kalooban ng babae. Tapos kapag sinabi niyang wala siyang karelasyon, tanungin mo yung mga past niya, okay? Palungkutin mo, tol.
Ay, palungkutin mo, tol.
Tanungin mo yung mga bakit kayo nag-break, bakit kayo naghiwalay, ano yung mga bagay na naging dahilan, naging cause sila nag-break, bakit sila naghiwalay nung past relationship niya na yun. So kapag nangyari ito mga tol, malulungkot yung babae. So habang tumatagal usapan, gusto niya uminom ng alak, kailangan mo na ipasok, kailangan mo na ipasok
Kailangan mo na ipasok.
Huling tip natin, okay, which is the tip number six, kailangan marunong kang mag-comfort. Kung hindi mo alam ba, sige, gagawa ko ng tutorial, pero kailangan mong malaman kung ano ba yung comfort. Kung paano ba ito ginagawa itong pagko-comfort ng babae. So itong babae na to malungkot na, i-comfort mo siya, okay lang yan, nandito ako. Sasabihin mo lahat ng ikakagaan ng kalooban niya. Na ikaw yung lalaki na para sa kanya. Na kapag hindi ka niya pinili, aba kawalan niya. So dito mga tol, ipapakita mo sa babae na ikaw yung knight in shining armor niya. Ikaw yung mag-aangat sa kanya sa kaputikan. Sa ng, kaputikan ng kalungkutan, tol. Ipaparamdam mo sa kanya yung pagmamahal, yung mga kulang na hindi naibigay ng mga ng past relationship na yun, kaya sila nag-break. Ipapakita mo sa kanya na ikaw yung karapat-dapat, ikaw yung kayang pumuno dun sa mga pagkukulang na yon. Ihehele mo ngayon, tol. Ihehele mo at i-comfort mo. Gawain to ng mga pakboy. Gawain to ng mga pakboy. At hindi lang to gawain ng mga pakboy. Maraming gumagawa na ito. Mga mahilig manulot. Mga mahilig manulot.
Mga mahilig manulot.
Pero iba pala ang dudukutin sa kanila.
Mga mahihilig manulot ng mga jowa ng iba. Ginagawa nila to. Comfort kunyari, pero mamaya dinadali.
Ha? Kinang ina mo!
Last tip natin is, sabihin mo na gusto mo siya. Okay? Gusto mo siya. Na baka ikaw yung para sa kanya. Tignan mo ngayon yung mga mata niya. Convincing ba yung ginawa mo? Tapos ayain mo na siyang lumabas. Lugar na gusto niyang puntahan o gusto mong puntahan. Makakapag-usap kayo ng kayo lang dalawa. At kung ano yung mga susunod na mangyayari, di ko alam. Nasa sayo yan. Bahala ka na. Basta ako, hanggang dito lang yung tip na sasabihin ko sa inyo. So yun na nga mga tol, tapos na yung tip ko. Kapag nadala mo na siya sa lugar na gusto mo, aba, wag mo na akong tawagin tol, ha. Kaya nyo nang dalawa yan. Kaya mo na yan. Okay? So hanggang dito na lang ako at hanggang dito na lang yung video ko. At hanggang dito na lang yung mga tips na sasabihin ko sa'yo at sana nakatulong ito sa'yo para makapagpa-oo ng isang babae sa loob ng isang gabi. At again, this is your D J Sky at dalawang beses ko lang binabanggit ang pangalan ko. At kung gusto nyo na maraming videos patungkol sa hugot, love tips, relasyon, at usapang diskarte sa mga babae, mag-subscribe ka lang sa channel ko at panoorin mo lahat ng mga video ko. Sinasabi ko sa'yo mga tol, hindi na ikaw yung magiging lalaki, hindi na ikaw yung taong dating ikaw. Kasi mababago ka. Dahil dito sa channel ko, hindi ko kayo tinuturuan na maging pakboy.
Hindi ko kayo tinuturuan na maging pakboy.
Tinuturuan ko lang kayo na madagdagan yung self-confidence nyo para hindi naman kayo magmukhang kawawa. Diba? Hindi ka habang buhay single. Malungkot yun, tol. Kaya yun lang. Usap ulit tayo sa mga susunod kong mga video. Babush!